283 million pesos na marijuana nasabat sa balikbayan boxes. Naritong NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Aabot sa 200 kilo ng pinatuyong dahon ng marijuana ang nasabat sa Manila International Container Port. Isinagawa ang interdiction operation ng pinagsanib na puwersa ng Bureau of Customs, Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police. Isinilid sa 5 balikbayan boxes sa MICP ang mga illegal na droga na nagkakahalaga ng mahigit 283 million pesos. Wala namang naaresto sa nasabing operasyon habang tinutunton na kung kanino nakapangalan ang kontrabando. Samantala, pinapurihan naman ni Customs Commissioner Bienvenido Rubio ang mga kinatawan ng aduana sa maigting na pagpapatupad ng mga hakbang upang maharang ang mga illegal na droga na tinatangkang ipuslit sa bansa. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.